Panibagong araw at panibagong pagpapanggap nga na naman na isa akong mabuting may bahay. <laughs> At dahil magtatanghali na nga oras na para ako ay magsaing, pero wala na palang bigas si Athena, kaya naman ito nga't iniwan ko muna dito to at kailangan ko munang lumabas para bumili ng kanyang bigas. Pero bago nga ako bumili ng bigas ay dadaan nga muna ako dito sa school ni Athena para nga magbayad nung kalahati pa nung kanyang tuition sa swimming class. Pagkabayad ko nga, nanghingi na din ako ng papel para nga makita o malaman ko kung magkano yung magiging tuition ni Athena ngayong magpapasukan. Pagtapos ko nga magbayad, lumabas nga agad ako sa school at naglalakad na nga ako papunta doon sa Puregold at para makabili na rin ng bigas. At dahil nga may katamaran ako magbitbit ng payong, eto nagtitiis ako sa init ng araw pero piling ganda-gandahan pa din ako. <laughs> Pagtapos ko ngang tahakin yung init ng araw, finally nandito na ako sa loob ng Puregold. At pagpasok ko nga dito, dumiretso agad ako dito kung saan nakapwesto or nakalagay yung mga bigas. Malayo pa nga lang ako pero tanaw na ng aking mga mata na wala ng tig 2 kilo na red rice. Meron namang tig 5 kilo ako nakita pero laging 2 kilo lang kasi yung binibili namin. Kasi yung 2 kilo mga mami sinaabot na yun ng 2 weeks dahil si Athena lang naman yung kumakain nun. Dahil no choice na nga ako, kinuha ko na lang yung brown rice. Maganda rin naman yung brown rice pero feeling ko mas maganda yung red rice. After ko nga kumuha ng bigas, nagpunta nga ako dito kung saan nakalagay yung mga wafer at kinuha na ko lang si Athena nung tig dalawang flavor na paborito niyang Richoco. At bilang nanay na ayaw malamangan, syempre kumuha din ako ng para sa akin. <laughs> Kumuha lang ako ng isang Chips Delight kasi nga wala naman ako mangangata sa loob ng bahay para habang kumikilos ako ay meron akong nangangata-ngata. After ko nga magbayad sa cashier mga mami, ito nga't nakauwi na ako, hindi na ako nag-video pa uwi kasi nakita nyo naman ang tindi ng sikat nung araw. Kahit nahirapan ako maglakad pa uwi, pinilit kong bilisan dahil nainitan talaga ako. Syempre kasalanan ko din dahil hindi nga ako nagdala ng payong. <laughs> May mga nakapansin nga at mga nagtatanong bakit daw naka-red rice or naka-brown rice na kami. Mas healthy kasi talaga to mga mamis compared sa white rice. Yun nga lang medyo mas mahal siya. Pero okay lang naman mga mamis kasi inaabot pa din naman to ng 2 weeks sa amin. Kasi nga magsalang ka lang neto ng isang gatang ay para kang nagsalang ng dalawang gatang. Yun nga lang yung pagsasaing neto ay hindi gaya ng pagsasaing sa white rice. Kailangan ko munang ibabad yon ng 20 to 30 minutes bago ko nga siya isalang sa kalan or sa induction. At habang inaantay ko nga na mababad yung bigas, ito nga tumupo muna ako dito habang kinakain yung binili kong Chips Delight para sa akin. At syempre, tinignan ko na din kung magkano nga yung tuition ngayong magpapasukan. Pabilang-bilang pa ako dito pero iniisip ko kung pag-aaralin pa ba namin si Athena o pagkatrabahuhin na lang. <laughs> <laughs> Malapit na nga ulit yung pasukan pero hindi pa namin siya na-enroll at hindi pa kami nakakabili ng kahit isang gamit niya sa school. Pagkatapos ng 20 minutes na pag-aantay nga mga mamis, ito at isasalang ko na yung binabad kong bigas kanina. Bali sa pagluluto naman neto mga mamis, dapat mahinang apoy lang kung sakalan kayo magsasaing o di naman kaya mahinang init lang ng induction kapag sa induction naman. At habang nag-aantay nga ako na maluto yung sinaing, maya-maya nga ay tumawag sa akin yung rider at dumating na yung in-order ko semento. <laughs> Hindi ko inasahan na mabigat pala itong in-order ko na parcel. Inalok naman ako ni Kuya Rider na tulungan niya akong buhatin to para nga mayakyat dito sa third floor. Pero dahil feeling strong mama ko, ayan, hirap na hirap ako. Nakalimutan ko na hindi nga pala ako pwedeng magbuhat ng mabigat at hindi ko rin talaga kaya dahil mabilis mapagod yung mga paa ko kasi nga hindi na normal. Pero nandito naman na to mga mamis, kailangan kong panindigan. Ito nga't inuunti-unti ko para nga hanggang sa mayakyat ko siya dito sa third floor. Pwede ko naman sanang gisingin si daddy para magpatulong pero hindi ko na ginawa kasi kailangan kong panindigan itong ginawa kong kalokohan. <laughs> Hindi naman kasi ako na-inform ng seller na hollow blocks or semento pala itong na-order ko. <laughs> Pagkatapos nga ng paghihirap, finally nandito na nga ako sa third floor mga mami. Sa pagpasok ko nga dito, lumabas si Athena sa kwarto at nakita niya akong nahihirapan. Kaya naman ito, tinulungan niya ako. Siya na nga yung nagbuhat kasi alam niyang bawal ako magbuhat ng mabigat at alam niyang nahihirapan ako. Pagkatapos ko nga magbuhat ng mabigat, eto, napagod ako at uminom muna ako ng tubig. And maya-maya nga, sakto naman ay naluto na rin yung kanin ni Athena. Bali, sunod ko naman lulutuin na yung magiging ulam niya. O, wag niyong i-judge yung kawali ko na madumi. Pinaglutuan ko lang yan ng itlog kaninang umaga, kaya meron pa siyang laman-laman na parang mga tira-tirang itlog. Magpiprito nga lang pala ako ng lumpiang toge, pero hindi talaga toge yan mga mamis. At saka binili ko lang yan sa labas, hindi ko ginawa yan. Dapat kasi lulutuin pa nila pero sabi ko ako na nga lang yung magluluto. Kaya ko nga nasabing hindi yan lumpiang toge mga mamis kasi nung naluto nga, lumpiang isda pala. Iba-iba kasi yung klase ng lumpiang na tinitinda nila doon sa binibilhan ko. May gulay naman kami sa ref mga mamis, pero dahil nga alam kong lumpiang toge yung nabili ko kaya hindi na ako nagluto ng gulay. Pero nung pagkakain nga namin ni Athena, dahil tig-apat kami dito mga mamis, ayun, lumpiang isda pala. Naluto na nga yung lumpia mga mamis, bali gagawan ko nga si Athena ng kanyang sausawan. Mayo tsaka ketchup lang naman to, ito na lang kaysa nga magtoyo siya. Pagtapos ko naman gumawa ng sausawan niya, ito nga't pinagsandok ko na siya. May mga nakakapansin bakit daw ang dami lagi ng kanin ni Athena. Madalas kasi talaga mga mamis ay malakas kumain si Athena. Pero may time naman mga mamis na konti lang yung kanin niya, hindi ko nga lang madalas na iba-vlog yon. Naibigay ko na nga yung pagkain niya at dahil nga meron pa kaming 2 pirasong avocado sa ref, i-smash ko na nga to para maging dessert niya. 6 talaga to kahapon pero dahil nagawa ko na ng dessert niya kahapon, eh 2 na lang yung natira. Yun nga lang, pagbukas ko nung 2 na to, itong isa na lang yung medyo ayos-ayos. Yung isa kasi sirang-sira na kaya itinapon ko na.
Tag-abokado ba ngayong buwan mga mamis? Kasi napakamura niya ngayon sa palengke tsaka sobrang dami ko nakita nagtitinda nito. Gusto ko talaga sanang bumili ng napakarami nito kasi paborito ko din to, kaya lang hindi siya pwede sa akin. Nilagyan ko nga lang to ng isang pack ng Bear Brand pagkatapos hindi ko na siya nilagyan ng asukal. Hindi kasi ni Athena gusto yung lasa ng asukal. Mahilig naman siya sa matamis pero wag lang talaga yung asukal. Natapos ko na nga siyang ismash at lagyan ng Bear Brand. Bali tatakpan ko nga lang to at ilalagay ko sa ref at si Athena na ang bahalang kumuha mamaya kapag gusto niya ng kainin.